Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito ay dudulog tayong muli sa salita ng Diyos at bilang panimula na nakagawian na natin, tayo ay mananalangin at uh, dudulog tayo sa ating uh, Panginoon kung halimbawa ngayon na ang iyong personal uh, quiet time. At bilang paghahanda na rin sa ating pagsamba mamaya, tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa layon ng buhay. Ano ba ang layon ng buhay ng isang mananampalataya? Ngunit bago natin tunghayan ang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, tayo muna ay manalangin.
Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.
Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang pagkakataon na kami po ay pinagkalooban mo ng panibagong pag-asa at buhay at mga panibagong pagpapala at mga pagsubok ang aming mararanasan. Ngunit sa mga sandaling ito, sa aming pong pagdulog sa inyong banal na salita, nais po namin na sa maraming kapamaraanan kami po ay inyong pagpalain at higit sa lahat, pagpapalang espiritual. At bahagi po ng aming pananalangin sa umagang ito, sa aming pong uh, pagsamba, naway gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang maipahayag nila ng malinaw ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang awitan at papuri ng inyong mga anak sa aming pong pagsamba. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa umaga pong ito ay patuloy po tayo sa pag-aaral at kung hawak mo ang iyong Biblia, patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at sa aklat ng Filipos, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo lang na lang doon, kaibigan. In the book of Philippians, pag-aaralan natin ang Kabanata tatlo, mga talata pito hanggang talata labing isa. At kung may panahon ka at kung uh, ito na rin ang iyong uh, personal quiet time, pakibasa mo yung buong chapter uh, three dito sa aklat ng um, uh, Filipos, sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. Tutunghayan natin at pagtutuunan natin ng pansin ang dalawang talata dito sa Kabanata tatlo at ito ay ang talata pito at talata walo. Alam mo kasi ang chapter three ng uh, sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, ito ay patungkol sa the goal of life. The goal of life of a believer. Ano ba ang layon o ano ba ang layunin ng buhay ng isang mananampalataya? Pagtutuunan natin ang talata pito at walo lamang. Ganito ang ating mababasa. Philippians chapter three verse seven muna tayo. Sabi rito ni Pablo sa kanyang mga tagapakinig o sa kanyang mga sinulatan sa Filipos. Sabi rito, gayunman ang mga bagay na sa akin ay pakinabang ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo. At talata walo, inaari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko. Napakaganda nung uh, kapahayagan ni Apostol uh, Pablo. Titingnan natin kung ano ba ang paliwanag ng dalawang talatang ito lamang. Alam mo kaibigan, sinabi ni Pablo na ang pagtitiwala sa sariling gawa upang maging matuwid sa harap ng Panginoon o magkaroon ng kaligtasan ay isang pananaw o paniwala na walang kabuluhan. Ulitin ko yon. Sabi ni uh, Pablo, ang pagtitiwala sa sariling gawa upang maging matuwid sa harap ng Diyos o magkaroon ng kaligtasan ay isang pananaw o paniwala na walang kabuluhan. Bakit? Bakit na nabanggit ito? Because si uh, Pablo ay maituturing nating uh, prominent, no, sa tribe ng mga Pariseo. At uh, to the letter, alam niya kung paano i-apply o iangkop ang Mosaic Law. Ito yung kanyang pinanghahawakan noong hindi pa niya nakikilala si Jesus. At uh, ang katuruan nila noon ay, ay kinakailangan eh, sundin mo ang mga utos ng Panginoon upang magkaroon ka ng kaligtasan. Kaya ganito na lang ang sinabi ni Pablo na kung ano man ang merong kagalingang meron siya, ano man ang talino na meron siya, yung baga mga achievements na meron siya, ito ay kinonsider niyang walang kabuluhan nung uh, makilala niya ang ating Panginoon. Alam mo kaibigan, sinasabi rin ni Pablo na ang pagtitiwala sa laman, confidence in the flesh, kailanman ay hindi makapagpapabago ng kalagayan ng tao sa harap ni Kristo. Parang uh, pareho yung sinabi ko dito sa paunang salita natin, ano, yung uh, ang pagkakaroon ng kaligtasan sa sariling gawa. Yun din nga yun, ano, pagka sariling gawa, ang ibig sabihin nun, nananangan ka sa iyong katawang lupa, sa iyong mga kagalingan, sa iyong kakayahan. Hindi makapagpapabago ng kalagayan ng tao sa harap ng ating Panginoon. Sapagkat sinasabi rin sa salita ng Diyos, lahat tayo ay makasalanan. Alam mo kaibigan, ang magtiwala sa natapos na gawain ni Kristo, ito ang magbibigay ng ganap na kaligtasan sa tao. Kung tungkol lang din sa kaligtasan ng pag-uusapan, ipinaliwanag ni Pablo na walang anumang gawa ang tao na makapagbibigay kaluguran sa Diyos. Even our ma- maituturing na religious rituals or ceremonies, yung mga maituturing na external morality, even good works, no? Uh, these uh, uh, works are uh, produced by the flesh. It cannot save a person from sin. Yun ang sinasabi ni Pablo. At sinabi rin niya na lahat ng kanyang kahusayan, nabanggit ko kanina, no, lahat ng kanyang accomplishments bilang isang masugid na Hudyo ay walang kabuluhan sa kanyang karanasan nang makilala niya si Kristo. At tayo, eh, ganito rin ang paalala para sa atin. Meron tayong pinanghahawakan noong araw, meron tayong pinaniniwalaan noong araw, meron tayong pinaninindigang paniniwala noong araw. Ngayon kilala na natin si Kristo, iwaksi na natin ang mga bagay na yon. Kaibigan, sinasabi lang ni Pablo rito, at ito ay angkop sa atin, hindi na mahalaga kay Apostol Pablo ang kanyang mga kaalaman sa kanyang nakagisnang relihiyon o pananampalataya, kundi para din sa atin ito. Mahalaga sa kanya ang kinalamang o kaalaman, ika nga ipinagkaloob sa kanya ng Diyos kay Kristo Jesus. May kinalaman ang ating kaligtasan sa natapos na gawain ng ating Panginoong Jesus. Kung ang isang makasalanan ay, makasalanan ay tutugon sa panawagan ng Banal na Espiritu patungkol sa isang buhay na kalugod-lugod sa Diyos, siya ay magiging matuwid sa harap ng Diyos. Ito ang sinasabi ni uh, Pablo. At uh, kaibigan, kung ngayon ka lamang nakikinig sa programang ito at uh, marahil uh, mamaya ipaliliwanag ng mangangaral ang patungkol sa buhay na walang hanggan at nararamdaman, nararamdaman mo na kinakausap ka ng Banal na Espiritu, yan ay isang napakagandang pagkakataon upang tanggapin mo ang paanyaya ng Diyos.
tungo sa buhay na walang hanggan. Sinasabi lamang natin dito that when a sinner, lahat naman tayo makasalanan, ano? At sa mga mananampalataya, ginawa na namin ito noong one time in our life. Sinasabi lamang dito, when a sinner respond in faith to the leading of the Holy Spirit, immediately he is clothed with righteousness. And the person, that person stands complete. Sa mata ng Diyos, ikaw ay matuwid dahil meron kang pakikiisa kay Kristo. Pinapaliwanag ni Pablo ang kanyang layunin at mithiin na maranasan ang kapangyarihan ni Kristo ng kanyang mga tagapakinig sapagkat ito ang kanyang karanasan. May katanungan dito eh, para sa atin eh. Naranasan mo na ba sa iyong buhay ang kapangyarihan ni Kristo, kaibigan? Pinahahalagahan mo ba ang damdamin ng banal na Espiritu na nananahan sa iyo? Dalawa't yung audience niya. Naranasan mo na ba ang kapangyarihan ni Kristo sa iyong buhay? Kung hindi mo pa siya kilala, bukas ang paanyaya. At kung ikaw naman ay mananampalataya, pinahahalagan mo ba ang damdamin ng banal na Espiritu na nananahan sa iyo? Are you sensitive to the leading of the Holy Spirit, or are you grieving the Holy Spirit? Kaibigan, sinabi ni Pablo na kung nais nilang lumago sa pananampalataya, tayo, angkop sa atin ito, iwaksi natin ang makamundong gawain na nakagawian na natin at iwasan natin ang kasalanan. Dapat nating tanggapin na ang maging kay Kristo ay may kalakip na sakripisyo. At dito, bahagi ng sakripisyo ay ang pagsasantabi ng ating sarili, pagtuunan natin ng pansin ang mga layo ng ating Panginoon. Sa sakripisyo na kung saan tayo rin ay makararanas ng matinding hamon sa ating buhay. Ngunit kaibigan, tandaan natin, may comfort na ipagkakaloob ang ating Panginoon anuman ang ating nararanasang pagsubok. Mga aral na ating makukuha sa halimbawa o sa pahayag ni Pablo. Kaibigan, merong isa ritong mga, may mga paalala para sa atin, ano? Unang-una rito, yung maging mapagkumbaba tayo. Kung nananawagan sa iyo ang banal na Espiritu sa mga sandaling ito, magkaroon ka ng uh, pagpapakumbaba. Tanggapin mo ang paanyaya at ito ay para din sa iyong kabutihan. Pahalagahan natin, ikalawang aral, pahalagahan natin ang ating relasyon kay Jesus sa pamumuhay ng matuwid na nagpapakita ng kadalisayan. Ikatlo, iwasan natin ang kasalanan. At higit sa lahat, isang napakagandang paalala sa mga nangangailangan ng uh, sa kanilang buhay, may dumaranas ng matinding hamon, dumamay tayo, kaibigan, sa mga kapatirang may pinagdaraan ng hamon. Napakapayak na mga paalala, pagpapakumbaba, pagpapahalaga sa relasyon natin kay Jesus, umiwas sa kasalanan at magpakita ng pagkalinga sa kapwa.
Tunay nga na tayo ay napaalalahanan at bilang paghahanda sa ating pagsamba, kaibigan, pinaalalahanan tayo patungkol sa layon ng buhay natin bilang mga mananampalataya. At alam naman natin yan, kung ikaw ay uh, nagbabasa ng salita ng Diyos, ang layon ng Diyos ay masumpungan ng bawat tao ang kaligtasan na kanyang iniaalay sa atin. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong salita. Ihanda mo ang aming puso at isipan, naway walang maging hadlang sa aming pong pagsamba sa inyo sa araw nito. Kunin mo ang papuri at awitan ng inyong mga anak. Tanggapin mo ang aming mga pasasalamat, ang aming mga iaalay na awitan sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin,
Kaibigan, bukas ako ay muli nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
manalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan, at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.